Binuwelta ni Senador Ramon Bong Revilla Junior si Metro Manila Development Authority o M M D A Task Force Chief Edison Bong Nebrija na lumabag ang senador sa exclusive EDSA bus lane o sa EDSA Carousel Busway. Ipinaliwanag ni Revilla na ang kanyang araw-araw na destinasyon patungo ng Senado mula galing sa Bacoor, Cavite at imposibleng aniya nasa EDSA Mandaluyong siya. Kung siya man ay dadalo sa official function sa Norte Metro Manila, sa Skyway aniya siya dumadaan galing mula sa South Metro Manila o galing ng Cavite. Aniya kung sakaling totoo man ang pahayag ni Nebrija na may nasita silang gumagamit ng kanyang pangalan, dapat ay tinikita nila ang taong ito na lumabag sa batas trapiko. Pagpapaliwanagin naman ni Revilla ang M M D A kung bakit nasangkot ang kanyang pangalan na tilang napakamaagang paninira na malayo pa ang halalan sa twenty twenty-five. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.